Hello mga ka-farmers, good morning. Uh, tapos na ito panglimpyo. Sorry. Eh ano nato na lang mga ano, dahon. Ibutang naton sa puno ka saging para pangpataba, gawing pangpataba mga ka-farmers. Tapos atong pagpanglimpyo, may nakita kita ka-farmers oh. Kuha ko na puso last week, last week siguro. Kaso na ano siya, na ano yung bunga niya, samad. So kinahanglan nato na putlon kay di na mapautdon, kay di na mapuslan ka farmers. Sayang man pero wala ta wala ta mahimo mga ka-farmers. So putlon naton mga ka-farmers. Uh, mo ni ka-farmers oh, sintapas ta. Sayang. one, two, three, four, five, six. Bali anom ka sipit ani. O ano. Kumbaga, sayang pero wala ta mahimo mga ka-farmers kay normal lang gina sa saging, hindi gina madula. Siguro kulang sa nutrients o kon sa sobra ka ulan kay bahaan na na ka-farmers. Oh, sayang. Pero sige lang. Okay lang na mga ka-farmers, part gina sa atong farming.